Hello mga idol, welcome back to my channel mga idol. So ito, magdidikit tayo ng picture. Plastic lamination lang na picture yung kakabit natin mga idol. So dalawang piraso yan. So ang una muna natin gagawin ay magtimpla muna tayo ng epoxy. So nilagyan ko yan ng toner black mga idol para maging kakulay siya ng granite. Kasi pag pure na epoxy lang ilalagay natin dyan, hindi siya magiging kakulay ng granite. Kaya yan, nilahukan natin ng toner black para maging black yung epoxy. So mamasilyahan lang muna natin yung mga butas para sa pagdikit ng picture. So ginamitan ko nga pala yan ng palita para mas magandang pagpahid dun sa butas ng epoxy. Para pag nilagay mo yung picture, pantay siya. So yan, ganyan lang mga idol. Napakadali lang kabit niyan. So yan, tatanggalin lang natin yung mga sapid-sapid sa tabi. Para pag nilagay na natin yung picture, konti na lang ang lilinisin natin. So yan, ikakabit na natin yung dalawang picture mga idol. Yan kasi ang gusto ng may-ari mga idol eh. Dalawang picture ang ikakabit sa isang lapida. So ayan, tatanggalin lang natin yung mga litaw na epoxy para pag natuyo siya, pantay na pantay siya dun sa granite. Hindi nakausbong yung mga epoxy, pangit kasi pag ganun eh. So yung kabila naman ilalapat natin mga idol. So yan mga idol, ganyan lang ang pagkabit ng picture mga idol. Napakasimple lang ikabit niyan. Nilalagyan lang natin yung mga gilid para sigo-sigo yung pagkabit ng picture.
So after nyan mga idol, kuha tayo ng basahan tapos lalagyan natin ng gas
Kain.
para linisin natin yung mga gilid mga idol, para palis na palis yung pagkagawa natin.
Tapos pasok ni mama mo. Siya dito ko.
Kasi pag hindi mo siya pinalis ng maayos, pag tuyo ng epoxy, andun yung sa gilid mga idol, mahalata yung pagkabit natin ng picture. Pangit pating tingnan.
Kain ka na, no?
Ayan, ganyan ang gagawin natin.
Pinagluto kita ng hotdog.
Hotdog na naman. Ano ha? Kumain na yan?
Oo.
So ayan, yung kabila naman ng ating lilinisin mga idol. So ayan, konting linis lang yan, okay na yan. <clears throat> After nyan, kuha tayo ng papel. Tapos lalagyan natin ng kaunting gas para mapalis yung, para kumintab siya. So yan, okay na yan mga idol.